Yan, magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Maganda na po ating panahon uli sa umaga. Kaya ang init. Ay sana po tuloy-tuloy. Tayo po matresir na. Ano pre? Ayos na. Naan doon? Doon sa kubo. Bakit? Ah, tinago ko hapon. Ayos na pare ano? Ay, sila kuya nag ano, hakot. Ano pre? Masako kayo? Dito, kami na lang dito. Yan. Ah, si pare Atan pre. Magandang umaga. <laughs> Masako po ng kopras. Nagpapasako po ng kopras si Itay sa tabing bahay po. Ay sila po muna ang mga kumpare natin sa kabila. Sa bodega po, nagsasako po ng kopras. Tayo naman po din eh. Si parang Andy ang ating mga kasama, tsaka si Maring Elsa, mag-asawa. Gawa ng nagkasabay po ay. Sana po ay tapos tayo kahapon mag-thresher ay ang panahon na. Para matapos po ang thresher natin na dalawang araw na talapok po ay. Ay naman na, mainit na rin. Pero tinanggalan ko po ng ano kanina, tulda. Matutuloy din po. Mare, magandang umaga. Yan. <laughs> Yan. Mga kasama natin, mag-asawa din eh. Parang Andy.
Magandang umaga po.
Yun. Malagay lang po ng tornilyo. Ayos na po ito. Nag-under na kahapon pa ito. Sinubukan na namin ay.
Sigurado na yan.
Sigurado yan. Malagay lang po ng tornilyo.
Ang tornilyo huni. Higpit.
Kulang ang nut na rin ah.
Yan na ba yun? Nakaano na ba yun, pre?
Kulang ang nut ha. Mami pare, hahapit yan pre. Teka, mamaya. Hahapit yan. Pag humapit ay ano eh. Mahigpit ng belt. Sana po ayari nito kahapon ay nagka-aberya po ay. Wala, sadyang gayon naman ang gamit ano pre. Sadyang ano, naaberya naman.
Oo. Parang taong nagkasakitan eh.
Pero nagagawa ng paraan man. Ano pare, tuwid na.
Yeah. Tuwirin. Okay.
Mami pare, teka. Kaya na laban.
Di pa.
Ah, ayos po, bang click po. Ayos na.
Ari na pre.
Bakit ba?
<laughs> Ayos na. Parang nahabol ng aso eh ano. Yari na ano mare. Katapos lang po magmerinda. Mablower naman po mga FarmVin. Para rin po malinisan na itong ating tinireser po. Oh. Maraming ano po, dayami. Lilinisan po natin. Tulong-tulong po kami.
Uwi mo na rin pa, mga buntot. Kamay na.
Ay, mabuntog daw muna.
Ano? Ha?
Yung mabuntog. Yung malaki ng ilalim.
Hindi na ng ilalim.
Oo.
Nagkarinigan din pare.
Ha?
Nagkarinigan.
Anong problema dito?
Bakit ba? Puso nga pare, ipitin ko ng ano?
Ay, di yan.
Ng kahit yung ano, yung
Na, parang nawas din dito.
hindi, sinalin ko. Wire pare, ipitin ko wire. Dapat.
Luwag ng hose.
Luwag yung hose, bagong palit. Luwag po. Yeah. Ano, pare koy. Kakaon muna, ano? Nandun ng ano, sako pare eh. Taklom natin ang ayos yan pala. Pare po ang ating nakuha. Tatakalin mamaya, ayan. Ayos din pare, ano, malinaw ah. Ayan, oh. Ayos din po. Palay din, may paghahatian din ano.
Eh, oo.
Nauna ng maya, ay ano pare.
Sinabi
Pare po itir sa amin ng maya. Pare, <laughs> pinahirapan ng maya, ay ano.
nahihirapan ang
Ah, ah.
Yan po, mamaya-maya. Salamat po sa blessing. Blessing pare, kahit kaunti ay magmadami magpasalamat pare. Ano?
Marami naman yung
Ay, oo.
palay kasi sa ano nangyari.
Ipa. Yan po ang ipa, oh. Dalawang sako yan. Mahigit ano? Isang mahigit. Tatak na ba lang po ng maganda at baka bumirang ulanin po, oh. Ay, tayo po pinagbigyan. Yan, oh. Paikot na po. Ang ulap.
Wala na nga oh.
Nawala ano?
Kanina nga yung itim na doon oh.
Ah, salamat po, pinagbigyan tayo. Ah, pinatatapos po tayo. Yan, mamaya na po uli. Alas 12 na po mahigit. Tayo kakain na po. Uwi naman po muna. Pre, hindi ulan niya, tila. <laughs> Yan po, asul naman po. Tayo kakain lang po madali. Para tayo maghasako naman. Nagluto po si mami ng pananghali natin. Adobo na may saging na saba. Aba, masarap nga yan. Pre, kain na. Mare, kain na. Yan.
Kaya na kayo.
Pre, yan, kain na po.
Kain po tayo.
Kami.
Kain po tayo, kain.
Yan, kain na po. Lahat.
Yung mga bata eh.
Kain kayo mga pangit. Tama ko.
Yan. Kain na na.
Ano yan, halo kayo.
Susunod ka tayo para malaki-laki. Matagal makasama. Kakain ka, kuya?
Dali, kain na kayo. Pre. Ah, magandang hapon po mga FarmVin. Takal naman po. Pare, takal tayo. Ayan po ulanin. Oh, naku po. Sana'y huwag nang umulan muna talaga. Patapusin muna tayo.
Kaya lima nito ano? Wala. Mahigit. Ano, dito po. Yeah. Ano, mumuti na pare.
Ano?
Pag na yung nakapunta dito ah. Turbol ano.
May tao dito.
Ah, wag. Gaganda na tuyo na sa saya.
Tuyo-tuyo.
Oo. Kunting oras na lang ito sa ano, araw ano. Pag may maghapon manipis ay. Pang-stock na pre.
Yan.
Tatlo. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Bale yung papasok po ay anim po yung ating nakuha. Anim na sako po. Ang hunos ay ilang sako? Pre, ito.
Ano yan?
Yan. Panlima ang labanan po dito mga FarmVin.
Mas kalahating balde eh, pasok.
Yan. Yung kanila po yun. Nila parang MD.
Sobra-sobra na yan. Binigay mo na eh. <laughs>
Oo. Bale, anim at kalahati pala. Ah, dalawang balde ano pre. Ang pumasok sa atin ano, sa akin.
Wala yung dalawa rin eh.
Wala. Yan.
Pagpalagay ng dalawa, ako lang walang dalawa.
Dalawa. Anim at dalawang balde po.
Salamat po, ilan ako eh.
Yan, maraming salamat po. Thank you Lord po sa biyaya. Pare ay ano. Yang sa treasure pare, ibibigay ko na sa inyo mag-asawa.
Hindi wala ka nang kahatid yan.
Oh, ayos lang pare. Yan. Wala na. Ay, bali yun po sa treasure ay ito na po. Bibigyan natin sa mag-asawa at yan po ang nakabady natin. Eh. Inyo na pare. Bukod lang sa inyo.
Ay, salamat.
Ayos na yun. Wala. Kakunti naman ng sa kuroda naman.
Napakagaling mo.
Eh. Yan.
Napakagaling mo talaga.
Ayos po.
Bait mo talaga si Kaparmbin.
Hindi ah. Ayos lang yan.
Binigay na lahat.
Ano po, bawi na lang po susunod tayo uli. Dahil ganun pare eh. Ayan, wala magagawa ano. Kumbaga, matanim po uli.
Sadya mong gawin lang ha.
Bawi po tayo.
Sabi ng nagtitibigan ay
Oo. Huwag lang po tayo mawala ng pag-asa po. Tuloy-tuloy pare.
wala buhay.
Oo.
Mahirap. Ay. <laughs>
Patas lang po tayo, ha?
Ano ito?
Doon muna natin sa ano kaya? Tubo.
Ano?
Ang ganda po ng panahon. Kung pinagbigyan naman.
Mainit na malakas ng ulan.
Yan ay nag-aadya na, pare. Nakakuti lang po namin na sa ano, doon. Sa dampa po, parang hindi na maulan na, pare. Ayos na po ito. May pangkain na uli. Ano pre?
Ang kain ko talaga yan.
Yeah. Tutuyuin lang po ay. Okay na po mga FarmVin. Nilagay po muna natin sa dampa po yung ating mga palay, yun. Nakabukas po doon. Gawa nang wala po pong mahakot. Siguro bukas na po. Ang panahon po natin ay ano po uli oh. Madilim na, ay naambo na po. Yun, salamat po. At tayo pinakatapos na. Tayo naman po tatawid sa kabilang ilog po. Para po ang dala natin. Yan. Ito pong ano, tulyapis po. Ito po sa manok. Dalhin po natin, pambahog natin sa manok po. Maigi rin po ito sa manok. Dalawang sako po. Ganito karami parehas. Siguro bukas po ating hahakutin yun. Sa umaga. Kapag ka tayo may nakausap na mga karga po, na kabayo, papakarga po natin. Ayan, bye-bye po mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless you. Bye-bye po. Ayan.